Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po naman natin ang pag-uulat mula sa himpilan ng D C I M, ang Spirit F M, C M N Masbate.
C M N Live Nationwide.
Alvin Floresta, magandang araw sa iyo.
Mayo na aga Ariel, mayo na aga Masbate. Nakumpiska ang umabot sa one hundred seventy thousand pesos na halaga ng iligal na droga at baril sa isang street-level individual sa inilunsad na search warrant operation ng mga otoridad sa barangay Nabangig, Palanas, Masbate. Kinilala ni Police Captain Nick Belbes, Acting Chief ng Palanas Municipal Police Station, ang suspect sa alias na Ray, apatnapu't siyam na taong gulang, may asawa, isang driver at residente ng nabanggit na lugar. Ayon kay uh, Police Captain Belbes, ay sinagawa ang operasyon ng pinagsanib ng mga operatiba na pinangunahan ng Palanas Municipal Police Station, Provincial Intelligence Unit, Masbate Police Provincial Drug Enforcement Unit at five oh second Maneuver Company ng Regional Mobile Force Battalion five. Nakumpiska mula sa suspect ang dalawampu't limang gramo ng pinaniniwalaang iligal na droga na may street value na umaabot sa mahigit sa one hundred seventy thousand pesos. Isang unit ng uh, twelve gauge shotgun at tatlong piraso ng nine millimeter at five point five six na bala. Maharap ang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two at Republic Act one oh five nine one o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Samantala, nagsagawa ng simultaneous shown inspection ng search, rescue and retrieval equipment ang pambansang pulisya dito sa lalawigan ng Masbate sa loob ng Camp Colonel Bonnie Serrano dito sa siyudad ng Masbate noong nakalipas na May twenty-eight, twenty twenty-four. Pinangunahan ni Masbate P N P Provincial Director Police Colonel Liani Van de Velde ang nasabing aktibidad, katuwang ang Deputy Provincial Director for Operation at mga key officers ng Masbate P P O. Sinuri ang mga standby at available equipment, mobility, ambulances at trucks, gayon din ang kahandaan ng Reactionary Standby Support Force na binubuo ng mga First Provincial Mobile Force Company at Masbate P P O. Sabay-sabay na isinagawa sa iba't ibang Municipal Police Station ang nasabing aktibidad kasama ang Masbate City Police Station at Masbate Second Provincial Mobile Force Company para masuri ang kahandaan at ang mga kagamitan ng Masbate P N P na magagamit sa oras ng kalamidad. Mula dito sa D C I M ninety-eight point three Spirit F M, ang C M N Masbate, Alvin Floresta, nagulat live para sa C M N Pilipinas, lakas ng katotohanan.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Alvin Floresta, mula po naman sa himpilan ng D C I M, ang Spirit F M, C M N Masbate.